Aries, umiwas ka muna gumawa ng pagbubuhat ng mabibigat ngayong araw para sa iyong kalusugan, at huwag kang makikinig basta sa mga chismis na mahilig magdala sa iyo dahil nabibigyan kanya ng bad energy sa iyong mga gustong magawa, kaya iwasan mo muna siya ngayong araw. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Taurus, kung ikaw ay magbibiyahe dapat ay may ugali kang maging alerto, at huwag nang magdala masyado ng mahahalagang bagay na sa iyo na. At maging maingat ka rin, dapat ay huwag kang magbibigay ng iyong mga kaalaman sa makakausap, dahil gusto ka lang malamangan sa pagkakakitaan. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Gemini, huwag ka muna basta magtitiwala kagad ngayong araw sa mga kausap kahit sabihin pa na maganda ang kitaan ng pera, at ganoon din lalo na sa trabaho para makaiwas ka sa kalungkutan at maungusan sa trabaho ng mga kasama. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Cancer, ngayong araw ay maging maingat ka sa pagsasalita, huwag ka basta magbibigay ng mga iyong kaalaman, na kahit alam mo ang tama ang gagawin sa trabaho, para sa safe ka sa iyong karunungan, at umiwas ka rin sa paglalabas ng pera lalo na pag malapit ng dumilim, nang makaiwas ka sa mga biglaang gastusan. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Leo, dapat ay may lagi kang mahabang pasensya ang ugali mo ngayong araw, lalo na sa usapang may kinalaman sa pera. Kung magagawa mong iwasan na ang mga kausap, ay iyong gawin, para hindi ka magalit na ikakalungkot ng iyong araw. Sa mga gusto magawa at maging alerto ka sa mga sasakyan ngayong araw, kung ikaw ay nasa lansangan. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Virgo, maging mapanuri ka sa mga pwede mong makakausap, pag may salitang bastos ay mas mainam na ikaw ay lumayo na, dahil kung patuloy mong kakausapin ay nabibigyan kanya ng aura ng kamalasan kaya dapat kang lumayo sa kanya. At huwag ka rin muna makisama sa mga kaibigan mo ngayong araw, kung may pupuntahan para makaiwas ka sa problema. Signos na pahiwatig ng mga bituin.
Libra, mag-ingat ka sa mga biglaang paggawa ng isang desisyon, hayaan mo silang mainip sa iyong gagawin, dahil kung mag-aapura ka ng paggawa ng desisyon ay pwedeng kang makagawa ng kalungkutan, at huwag kang iinom ng alak sa gabi, para na rin sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Scorpio, maging mahaba dapat ang iyong pasensya sa mga gagawin ngayong araw, lalo na sa mga usapan sa mga kapamilya, at kung sa trabaho naman ay dapat mong alagaan ang iyong mga kaalaman para walang makaungos sa iyong pag-asenso, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Sagittarius, huwag ka muna maliligo ng matagal lalo na sa gabi, para sa iyong kalusugan, at dapat ka ring magdala ng iyong gamit para sa iyong kalusugan, kung ikaw ay magbibiyahe ng mga gamit sa sakit ng ulo at tiyan, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Capricorn, mag-ingat ka sa mga bagong makakausap, pag-usapang pera kagad ang bungad sa iyo, kung hihiwalay ka kagad sa kanila ay makakaligtas ka sa suliranin sa pera. Dapat mo ring ingatan ang kalusugan, dapat na maging dahan-dahan ka sa mga pagkilos, sa mga gagawin, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Aquarius, umiwas ka sa tao na mahilig sa mga usapang may tuksuhan ng pagmamahalan, dahil magdadala sa iyo ng kabusitan ang ganoong tao. At maging sa trabaho ay umiwas ka rin sa discussion sa mga dapat na gagawin sa trabaho, para walang maging kalungkutan sa iyo ngayong araw, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Pisces, maging alerto ka sa iyong mga ginagawa at ganoon din sa mga sasakyan na dalawa ang gulong, dapat ay matalas ang iyong mata at pakiramdam, para makaiwas ka sa mga biglaang suliranin, sa kalusugan at pera, at huwag kang magpapautang sa mga kaibigan mo ngayong araw dahil hindi ka nila mababayaran, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw.